Ano tayo? New Year, Pasko?
Oh, ano dito? Ang detail ng New Year at thirty eh. Isang araw yun.
Oh. Oh, ano naman?
Tapos yung...
Yung alin? Yung alin? Di pa kasi nakago, naggugo na kayo, mga buwisit kayo. Oh, yan, tuloy. Sabi ko kay Bombay, eh, Bombay! Pwede utang? Takot ang muna kala ata, hold upper tayo. Ay, Repa. Oh. Ay, Repa.
Piñas pa kami dul eh.
Uy, putang layo ah.
Dami nagawa sa may...
Ang galing ah.
Tama ka, Bin.
Tuloy tayo sa pa, damihan mo na.
Tama ka, Bin. Tama ka pa rin.
Oh, dahil dyan, may sticker kayo.
Yun, yun.
Sama pa kayo sa vlog, may huhulihin ako, istorbo kayo. Oh, nagkita kayo ha.
Yun, thank you.
Oh, ingat ha.
Sige, tol.
Oh, nakita kayo. Oh, ito kayo! Mamaya! Oh, Repa. Yeah, okay lang, thank you. Mabuhay kayo. Oh, mamalaglag ka dyan, Tarzan! Mamalaglag ka.
Thank you, sir.
Ay, Repa! Uy, may aso!
Yes, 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 mga katoto.
Yes, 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 buha ka nang ina mo.
One eternity later.
Kami, taga Malate Police Station nine kami, warrant section. Led by uh, P C M, P C M Station, Reyes, Lahat. Binaba ka ng warrant of arrest ng Branch sixty-five Makati M P C, kaso theft, Tagalog, pagnanakaw. Hindi, tapos agad ang karapatan mo ha. Kaya karapatan niya manahimik kung sa walang dugo. Ang mga lang sasabihin, maaaring gamitin laban o pabor sa'yo sa anumang usapan. Karapatan na rin kumuha ng sarili mong abogado. Kung wala kang kakayahan, ang gobyerno ang tutulong sa iyo. Isa, karapatan mo rin kumuha o magpasuri sa napili mong doktor. Kung wala kang kakayahan, ang gobyerno ang bibigay sa inyo. Sa iyo, ha? So, ikaw ba si... So, ngayon, proseso natin yung warrant of arrest mo. Ha?